Naku ako'y nakita ganinang nag-vlog nga palihog in town. ayaw mo pag-comment o mga sticker kay ni Osos ang akong star hmm? ang star daw ni Osos ninaong na si Utao na langit <laughs> tudloan ta ka saon nga mga nakaglalaki mga mga nakaglalaki kaya kay anak lalaki sayon kay na imong buhaton inigrada si imong bana inigibot mo pakamanga imuhang bana pa dong sa imong uluhan nya masimhutan man mantung ihang patintin mo ana man kay hm, bong utin na gawas so marto mga kabakak dagang salamat og maing hapon Okay mga kabakak, shout out May hapon sa mga kabakak Atong topic karon Kabahin sa superstitious belief Pang hunahunag pagbati sa mga vlogger din he, sa Facebook Diin, bati nagyod ang ilahang inistoryahan Bati nagyod kayo ilahang paglaom Bati nagyod kaayo ilang pagtuo Naghanak islag like Ang ilang mga patuto mga kabakak mao kini Nakoy nakita ganinang nag nga palihog in taon ayaw mo pag comment og mga sticker kay ni Osos -Os. ang akong star hmm? ang star daw ni Osos ninaog na siyuta <laughs> o nas langit loya ni mo lang gawin kung ni kalang gabot pa pasabot imong tan-aon daan ang mga monetization policy dinha sa Facebook ang rules ni Facebook community guidelines unsa pa diha imong tan-aon aron imong mahibaw-an unsa ang ngayan imong buhaton unsa dili mo nimo buhaton magpakasaba man kana ako ako lang ga dili ko monetize pero sa YouTube nako monetize na ko lang ga Bisitahan ang akong YouTube channel lang ga. Bahakak TV mag-super text ka dito. Mag Magpamember ka. Mag-super chat ka. Dagan kay mga pictures dito lang nga Nga pwede nimo buhaton nga maka-support ka sa kong vlog. Tawa, taligsik na hinon ko na si Yoyo. Ikaw na lang nga Kung mag-vlog ka, ayo pangangin. Ayo patak ingon gingon dihag po. Dili ni pwede. Ug dili man na pwede na mga sticker din sa Facebook. I-message si Facebook, ipatangtang na nga maong mga pictures niya gibutang dia. Ipatangtang nang mga sticker nga dili na pwede buhaton. Ha? Pakasaba ka na ko. Oh, hmm? na. Lagot ko nimo. Ayo wag patak kag tabi. Kay daghan kayo mga vlogger bago pang nagsugod. Nawagid ka alam-alam dig unsay nga buhatun, Ikaw, gwapo kay kalam alam mo sa buhaton, mas maayo nga mangutana ka, mas naguna ni mo. Kana mga sticker, gibutang na ni Facebook din ha, kaya aron, mau na yung mga reaction nga pwede na tong buhaton. Ug pa na maayo, delay na niya ibutang. Mao niya niya butang ni dihag bilat ug sa Facebook kaya aron, kay di na pwede. Bangaga ni mulang ga eh. mo mundang ka ni hamblak blag blag wa man hapon ay pulos ni mong blag Yung ug makakasabot. Ha ah, pagkasaba ay sus na. Abi mong nimo daghan kay mga vlogger ron nga mga bag Upang nagsugod-sugod ba oh. ya masangat-angat sila dali-dali. Pero na dentoy lang gibuhat kana man sigi count me in tambay sa bahay. Bot-bot ninyo. Ay eh, ko ilad-ilara. Pasagpa mo diag ulok. Hmm? <laughs> Ay, ang niya mga kabakak, Istoryahan tau, no? Huwag mag-vlog ka. Dapat, imong hunahunaon. Huwag mong basahon ang community guidelines ni Facebook. kaduha tanahon ni mo ang role sa monetization. Ang o sayangay ni buhaton. Wala mong tingay gibutang ni Facebook gito sa monetization roles nga. Bawal ka magkuhan o sticker. Yan ang sticker. Yan ang gibutang niya. I Gamito na sa bisan unsang mga pamaagi pa. For appreciation ba? Appreciate kasi mo ang mga, ay, giliw ko. <laughs> Oh, sa ko Kung mag-vlog mangani, kag magtudlo ka mag-tutorial ka tarong nga pag-tutorial nga kadang mas mahibaw-an mas masabtan sa uban. Di kay mag-tutorial pataka-taka lang ha. Kurak kag nagduwag billiard bang nga way side-side handos lang kay handos. May man nag handos kay handos sulod man gina basta magbasa. lalu ya ni ako aku pani mo undang na ni hang content padayon ka pag himo content pero kana nga mga pabagis sa pag content undang na ilis din naglain dili ba makasakit sa ulo soban nga ang mga vlogger mo pa untay pag sugod-sugod abi pag yutong vlog na nas bukid nga wagi kala malam taon dapat butarong kag tudlo karang pag tudlo ni mo nga minatarong parehan ni akong gingon no tudlo ang taon saon nga mga anak kag lalaki kag mga anak og lalaki kay wa kay anak lalaki sayo kanay mong buhaton inig si mong bana inig ibot mo pakamanga ay hang bana padong sa imong uluhan Ya yeah, masimutan simutan man tong ihang patintin mo ana man hmm, bongote no laki na igawa so morto mga kabakak dagang salamat og maing hapon boom